Hello mga people, mga human being, tips and tricks sa karon!
Ayan, kita ninyo, mahaba ang buhok ni ma'am, no? Parang siguro 1 cm haba naman to. Naputulan kaunti at saka yung ilalim, ayan, oh, nag-wave na. Ganun talaga ang buhok ni ma'am. So, putulan to, hindi lang kulayan kasi may lakad pa si ma'am, di kaya sa oras, anong oras na ngayon. Sa sunod na lang, ilang araw na lang siya magpakulay. Ano ang ginawa ko ngayon is naglagay ng Bondastic na kawas para sa magriba ng buhok. Kasi ang buhok ni ma'am, pag malaki yung mga strands sa buhok, so Bondastic ang ginawa ko. Depende yan sa buhok kung anong dapat gawin, katulad nito, di ba? So lagyan ng Bondastic, hindi na maglagay ng porosity balancer, si Bondastic kawas na lang ilagay para may treatment na ang buhok ni ma'am. Hindi ko na sila hinalo yung dalawang number sa rebanding para hindi ako malito. Katulad noon, malito ko minsan. Yan, o, ito naman ang number 0 kasi naka, ano yan, na color coding o number coding yung ano namin, yung mixing bowl. Dapat iba-iba yung number sa mga nilagyan mo mga mixing bowl para hindi ka malito sa mga gamot na ginamit mo. Ang nilagay ko dito na number is 0 and number 1. 0 and number 1 na si Bondastic. Ito yung number, ito yung 0, ito yung number 1 para hindi kayo nalito dyan tumingin sa ano ginawa ko. So ngayon, bago ito nilagyan ng gamot is si number 1. Pagkatapos, nag-retouch apply naman ng rebanding yung 0. At saka dito sa harapan, ang ginawa dito sa harapan is ito si number 1. Kasi dito sa ibabaw, si ma'am kasi yung nagkulay sa kanyang sarili dahil DIY lang. So may kulay dito, doon sa likod walang kulay. Ito si Bondastic Soap number 2. Pinaka-mild na gamot para sa buhok na medyo may kulay na porous or treated hair. Dito sa dulo ko nilagay para hindi masira yung buhok ni ma'am kasi rebanded to pero matagal na. Siguro mga almost 2 years na itong hindi na reband si ma'am. Rebanding na number 2 para hindi siya talaga ma-brittle yung buhok kasi ganun talaga mag-reband. Dapat alam mo kung anong mga number nilagay dito. Tatlong number ang nilagay dito, si 0, number 1 at saka si number 2. Dapat dito sa may maitim na buhok, ang nilagay ko is si number 0 advance or si nature number 1. At dito naman sa dulo ang treatment at saka number 2 para mild ang gamot. Pero dito sa ibabaw, nilagay dito na number na rebanding is si number 1. Matagal ko na itong customer si ma'am, siguro almost 15 or 18 years na itong customer si ma'am. So, hindi siya magpagawa ng buhok dahil natakot na siyang masira yung buhok niya. Kaya hindi lahat ng mga hairstylist is Marunong magtrabaho sa buhok mo. So, pag may hairstylist kayo maganda, maganda, katulad ko, Gemma, so doon ka na, di ba? Katulad ni ma'am, ang haba ng buhok ni ma'am, oh. Pero makita niyo sa buhok ni ma'am, wala siyang mga medyo mga putol na buhok kasi inalagaan niya ang buhok niya. Hindi siya magtali ng buhok. Yan ang sikreto sa buhok para walang maputol-putol, hindi ka magtali.
Ito ang Bondastic na Fixer Cream at ito naman ang ating Bondastic Serum. Nilagay ko dito. Dalawa itong nilagay kanina ang isa. Silang dalawa is sabay silang dalawa ilagay dito sa Bondastic na neutralizer kasi makapal yung buhok ni ma'am at saka kulang pa yung neutralizer. Lagyan muna natin ng neutralizer kaunti para makasya sa buhok ni ma'am kasi marami siyang buhok.
Medyo mahaba, no? So marami yung neutralizer ginawa ko kanina para mabasa talaga ng neutralizer ang buhok. Hindi pwedeng kulang-kulang yung neutralizer. Basta na maglagay ka lang ng neutralizer, dapat ito maglagay ka ng neutralizer. Medyo marami-rami para hindi siya magbuhaghag yung buhok.
Ito na ang resulta sa buhok ni ma'am kanina. Nilagyan to ng Bondastic na maraming mga numbers silang tatlo. Nilagay ko, di ba? Kita niyo yung 0, 1, and 2, di ba? Ang number 1 is si Nature. Number 2 is si Soap. Ang 0 is si Buns. Ayan, ang ganda ng buhok ni ma'am. Super ganda talaga. Mahaba ang yung buhok ni ma'am. Ang kulay hindi nagpantay kasi hindi kaya sa oras, gabi, katulad ngayon gabi na, hindi na sa balik na lang si ma'am para magpakulay. Walang problema pag magpakulay. Walang problema magpariban, bago magriban, kulayan. Bago tapos na magriban, then kulayan ulit. Hindi, pwede pa rin, walang problema. Depende sa kanila. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Miss Human Being. Subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!